Mukhang pumayat na nga itong si Luka Doncic ngayong off-season nang dahil nga sa video clip na ito at mga pictures niya dito nga sa latest na pagpapakita ni Luka in public. Well, umattend kasi ng isang basketball game itong si Luka and actually ito nga yung kanyang former team. Pinaglalaruan niya bago nga siya pumasok sa NBA na Real Madrid, kung saan itong si Luka ay looking slimmer. Mukhang nabawasan na nga ng timbang si Doncic at mukhang seryoso pagdating nga sa kanyang conditioning this off-season. And actually, eto, silipin natin ang video clip ngang ito.
Bienvenido a tu casa, Luka, muchas gracias.
Well, hindi man siya kagaya ng mga ibang NBA players na ripped at talagang puno ng muscle. Pero maganda nga daw makita na itong si Luka ay mukhang nagseseryoso na pagdating sa kanyang conditioning na talaga nga namang makakatulong sa kanya para nga sa paglalaro niya dito sa Lakers. And actually, bago ang video clip na ito ay may lumabas din na litrato itong si Luka na nag-e-ensayo at mukha nga talagang medyo pumayat na itong si Luka. Tapos yung asawa niya pa ay nag-post sa Instagram na itong ang picture na ito ng mukhang healthy na pagkain. At mukha ngang itong si Luka ang tumitira ng pagkain na ito at ito naging visible na nga ang result. Halos isang buwan pa nga lang ang nakakalipas simula nga nung mag-off season itong si Doncic. So mukhang pagkatapos na pagkatapos nilang matalo laban sa Wolves ay nag-lock in agad itong si Doncic sa off-season in getting healthy and getting in shape na talagang ikatutuwa nga ng team ng Los Angeles Lakers. And I think alam na rin naman na kasi ng bawat isa na isa ito sa mga big problem ni Luka at isa sa kanyang mga weaknesses, ang kanyang conditioning. Na dahil kung napanood nyo nga siya sa mga fourth quarter ng laban nila sa LA Lakers, ay talagang parang laging gas, laging pagod at wala nang energy itong si Doncic. And definitely yung kanyang conditioning nga ang problema doon nang dahil may extra weight, may extra bigat na ito ngang dinadala si Doncic. Kaya naman ang latest na mga video clips at mga latest pictures na ito nga ni Luka ngayong off-season ay talagang isang good news nga para sa team ng Los Angeles Lakers at sa kanilang mga fans. Mukha ngang natuto at nakakuha ng payo itong si Luka mula kay LeBron James na alam naman na siguro ng bawat isa. Isa sa mga well-conditioned athlete dito nga sa NBA at kung susundan niya ni Doncic, abay makakatulong nga sa kanya hindi lamang sa paglalaro niya sa Lakers this season kundi for the rest of his career. So definitely, this is a win-win situation.